Go, mga kabigote, welcome back sa aking YouTube channel. O, ngayon mga kabigote, meron lang tayong maikling update para dun sa aking breeder, mga kabigote, na bagong pair to. Bagong pair last 3 months ago. <laughs> At ngayon mga kabigote, ay meron ng inakay. Ako excited mga kabigote na ipakita sa inyo itong pair na ito dahil ito ay isa sa mga ika nga ay dream pair ko dito sa aking loft noong nagpapalabas na tayo ng mga stencils mga kabigote. So ito mga kabigote ay mga 5th and 6th generation, 6th generation mga kabigote na naibalik na natin sa Racing Pigeon. Ngayon, naglabas ng magagandang kulay, naglabas ng magagandang form, then nagmature na, nagpares na mga kabigote. So ito mga kabigote ay parehas anak ni Brownie, pero magkaiba ang nanay. <laughs> Yun yung mga kabigote. So ipapakita ko na muna sa inyo yung pairing, then yung mga naging inakay. Oh, ito na. Oh, ready na ba kayo? Aba, ay ready na ako. Oh, ay, bago ko nga pala mga kabigote ipakita, ay kita nyo naman yung mga nasa likuran, di ba? Ang mga pormahan, mga pang-race na pang-race na, yung dalawa. So itong isa mga kabigote, isang blue na yung bar niya, bronze na malabo, pero after molt mga kabigote, titingkad yun, magiging dark bronze yun. So it's either dark bronze o kaya light bronze. So ang ganda ng pormahan ng blue natin na yan. Okay? So cock yan mga kabigote, sure, kasi yung magulang niya ay hindi parehas, walang blue bar. So ibig sabihin ni out of the blue. O ngayon, mga kabigote, yung isa naman, racing na racing pigeon, mga kabigote, isang blue T-check na dilute toy stencil. O, ayun o. So hen yun mga kabigote. Yan, hen yan. Ganyan. Nakita nyo naman yung barako niya. May, manipis naman. O, ganun lang. O. So ngayon, abay lumalapit na siya din eh. O, sa kanyang ika nga ay kapatid sa ama. Kasi ni anak ni Brownie din eh, parehas. O. Ngayon mga kabigote, ito na. Yung sinasabi ko sa inyong pairing, si Adami. Oh, aray ay nakikita nyo na nung mga una-una kong video at gawa ng siyempre kay mga nakasubaybay. Pero doon sa bago pa lang din sa aking YouTube channel, ari po, ayan, mga project stencil ko po aray, galing po ito sa mga Classic Oriental Frill. Magpa 5 years ago na, since 2019, nag-start ako mag-project ng stencil. Oh, ikrinos ko sa Racing Pigeon, mga kabigote, para tanggal-tanggalin yung kanilang mga palong at saka yung kanilang mga balahibo sa paa na kung tawagin natin ay map, at saka yung mga frill sa dibdib, yung mga curly-curly feathers dito. Yan, inalis natin yon. Ang at aking target mga kabigote, para do sa mga bago sa aking YouTube channel, ay para i-transfer yung kulay ng stencil sa isang racing pigeon form. At ito na nga mga kabigote, ano, So 4 years mahigit, magpa 5 years na. Ayan, nakakapagpalabas tayo ng mga bronze. Pero ang final product mga kabigote ng ganyan ay yung ating mga TS3 at saka frill stencil. The white markings mga kabigote. O, are. Yan, si Adami, kita nyo naman mga kabigote, punong-puno ang butse dahil nagsusubo siya ngayon. Pero mga kabigote, kung makikita ninyo ang kanyang pormahan ay racing na racing. At mga kabigote, ang kagandahan dito, meron siyang magandang stencil color o markings. Ayan mga kabigote, TS2 siya. Ilapit natin para makita ninyo. So ang tails, yes, dark tails mga kabigote. At ngayon ay yan, matured na at nagkay-na-kay na mga kabigote. Ngayon, papakita ko sa inyo yung kapares. Oh, maganda rin ang kapares nito mga kabigote. Ayan mga kabigote, aray ang kapares. Oh. Ito, mas maganda ang markings mga kabigote. Kita nyo naman, TS2 rin siya, na siya isang blue T-check toy stencil 2. So light bronze, yung tinatawag ng iba, cream brown. Yan. Kita nyo naman, para siyang butterfly. Butterfly, butterfly mga kabigote. Ay, kaganda. Oh. Kita nyo naman, ang forma mga kabigote. Busog na busog ang butse, kaya malaki ang kanyang dibdib. Nagsusubo kasi mga kabigote. Ang pormahan naman ay okay na okay na. Racing pigeon mga kabigote. Dark tails. Yeah. Ito yung cock mga kabigote. So ito ay mga anak nito. Ito papakita ko sa inyo yung tatay ha. Para naman mayroon kayong idea doon sa tatay. Aray ka, tinuka ako ng tatay mga kabigote. Tinuka ako ng tatay nung kinuha ko. Ito si Brownie. Yan. Ito ang tatay. Magkaiba lang yung nanay nila. Yan. Kita nyo naman kung gaano naman kahilab ito si Brownie. Napakahilab. Machong macho. Oh. Yan. Ito naman TS1 lang mga kabigote. So dark. So sabi nga sa kombinasyon, TS1, kapag nag-inakay yung mga TS1, mga possible na TS2. Ayun na nga, mga TS2 yung inakay mga kabigote. Ayan oh. Dark bronze. Yung ganda. Yun oh. So ngayon mga kabigote, ipapakita ko na yung apo ni Brownie na anak ng dalawang yawn. Ay! Balik ko muna si Brownie at baka magalit. Aray, aray. Dahan-dahan lang ang kukunin mga kabigote. Eh, yun. Aray mga kabigote. Ay matagal akong wala update o nagkainakay na ay nung ako mag-update oh. Ayan mga kabigote, ang gaganda ng tuka. Ang hahaba ng tuka at ang kulay. So hindi sila dilute mga kabigote, makakapal ang balahibo. So according to the beak, sa aking nakikita mga kabigote, yan. So sila ay mga T-checker. Tapos mga kabigote, nakikita ko na may portion ng bronze. Ibig sabihin, toy stencil, may lalabas na markings mga kabigote sa kanila ng bronze. Maaaring kamukha ng tatay, maaaring pero hindi magiging kamukha ng nanay kasi mga kabigote, yung nanay ay dilute. Itong dalawang ito kasi hindi sila mga dilute. Oh.
Nakikita ko mga kabigote ang bronze. Aabangan natin sa mga susunod na panahon kasi ay, ang gaganda ng form mga kabigote, ang gaganda ng tuka. Hindi tayo mapapahiya mga kabigote sa dalawang ito at gawa ng ito produce ng mga magaganda mga kabigote. <laughs> Ayan, bago tayo magtapos sa video na ito mga kabigote, merong update din sa isang ito na aking, kasi naipakita ko na yung kanesmate niya sa inyo. Aring-aring nasa likod na rin mga kabigote ang kanyang kanesmate. Yan. O, yung blue natin, nakita nyo naman oh, yung kanyang bronze oh. Kita nyo yung tuka mga kabigote. Oh, Suwabing suwabe na. Ito ang kanyang kanesmate mga kabigote. Ang ganda rin ng pormahan mga kabigote at hindi nyo basta mapapansin kapag hindi natin ilalapit ang kanyang bagways. Oh, ayan na. Nakakita natin kung gaano katindi yung bronze mga kabigote. After ng molt nito, malabo mga kabigote kasi inakay pa, hindi pa nagmo-molt. Kapag nagmolt mga kabigote, titingkad yung bronze nito. At, ay, ang ganda mga kabigote ng pormahan. Oh. Ay, tingnan nyo naman ang tail bar mga kabigote. Suwabing suwabe. So yun mga kabigote, yun muna ang update ngayong itong <laughs> oras ito. Itong video na ito. Ang susunod mga kabigote na pag-update ko, yung akin namang ice project na talaga namang matagal ko na yung ika nga ay pina-project. O, tapos may natira lang akong dalawang piraso. At ipinares ko naman sa racing pigeon na uli. Ngayon, bukas ko ibibigay ang update. O kaya ay sa susunod na video. Yan. So maraming salamat mga kabigote sa inyong walang sawang panonood. Aba, ay kung bago ka pala ang din sa aking YouTube channel, aba, ay pwede mo nang pindutin niya ang notification, subscribe pala, i-share mo na rin mga kabigote. Tapos yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye-bye and thank you for watching. Mama, chup chup. Ma!